Yo, yo, yo mga do! Welcome, welcome back sa tagal ko, no? O, 'di ba? Yung iba hindi ako masyado nakakapag-upload, alam nyo na. Kasi sawang-sawa na ako sa mga ano, palabas, palabas ko. But anyway, ito yung mga iba nating palabas ngayon, no? Yung sa mga ano dyan, sa mga dilawan at pulahan. Oh. Mag-unity na kayo kasi ito na siya, oh, unity huli natin for today. Sabi ko, ang tunay na mangingisda hindi uuwi hanggat hindi dumidilim. Ayan. Siyempre, nag-uwi na yung ibang mga isda. Ayoko pang umuwi. Kaso masarap pa mangisda. Pero siyempre, ito yung catch of the day natin. Ito yung isda natin na ano, ayan yung uh, bangus ng Florida. Kita nyo naman. Tapos ito yung yellowtail na ninilaw. Ito yung mga dilawan, no? Yung dilawan na masarap, hindi yung dilawan na mga shoe. <laughs> Ayan siya yung masarap, masarap to, itong mga to. Ito yung bangus, ibabaw natin sa lupa. Pero like I said, meron akong dalang maliit dito na cooler, no? Ito siya, oh, puno, oh, dilawan na dilawan. Yung mga isdang mahilig sa, ano, mahilig sa uh, gold hooks. Ito siya, oh. Tingnan mo, nakatingin yung mga bata doon, oh. Ayan siya, oh. Oh, ito yung huli natin for today. Oh, ito yung ating, ano, pole na gumigib up na talaga siya. Oh, hindi na kaya. So, so balik tayo dito, no. Yung iba talaga akala nila pag nasa U S ka, eh, talagang social-social ka. Alam niyo do, dito kailangan dito mautak ka tsaka madiskarte. Pag aarte-arte ka dito, natural malamang wala kang maipon. Kaya yung iba nangangamusta na naman sa akin, kamusta na day? Nako day, sabi ko sa'yo, eto day, kamusta? Mag, nangingisda ako para meron tayong extra pambili ng ano, pambili ng uh, mga extra din. Alam mo yon? O, di ba? Ko, oh, yun oh, oh, kamusta na day? Eto day, kamusta na day? Tuyo. Natuyo na ako sa init, o, di ba? Kaya yung iba, mangangamusta-ngamusta kayo dyan, ha? Kamusta na day? Ang ganda nga lang talaga dito, yun talagang kagandahan lang pag nandito ka sa U S, maganda. Ang ganda ng paligid, lahat maganda. Yun lang, ma- medyo marerelax ka talaga. Pero like I said, ang kaibahan siguro ng U S at Philippines, sa Pilipinas, wala kang trabaho. Dito, maraming trabahong available, huwag ka lang mamili. Sobrang daming trabaho, huwag ka lang mamili. At saka marami kang pwede maging extra job. Talagang ikaw na lang susuko sa trabaho. Yun nga lang, papatayin mo naman sarili mo doon. Ang endo mo naman, mas mahal ang ospital dito. So, kumpara mo sa, sa ibang bansa at saka sa Pilipinas, natural, mas maganda dito. O, di ba yung nagta-, nag, nagtitinginan din sila sa akin kasi nga <laughs> naka-video ka nga, o, di ba? Para masaya. O, so ito yung pier na yan, longest pier in Florida. Ito yung pinaka-longest. Dun sa pinakadulo, medyo malalaking isda mahuhuli mo doon. Pero wala akong panahon doon kasi hindi naman ako ganun kalakas katulad ng iba. Mas mahirap hulihin yung mga malalaking isda.
Pero para sa akin, mas masarap yung maliit na isda kasi bakit kamo? Kasi less ang ano mo, kung mahilig ka kumain ng isda, less ang ah, chances mo para sa mercury. So, eto na, ano ang lasa ng yellowtail? Ang lasa ng yellowtail ay sing lasa niya ang isda ni Bossing, which is yung pompano. So, kung di ako makahuli ng pompano, meron akong yellowtail. So, yun lang. So, yung iba nag-iisip na, uy, sana all, sana all nasa U S, sana all maraming ganito, ganyan. Alam nyo guys, bago namin maku- makita or malasap yung mga ganito, sana all din talaga. Sumakit ang likod mo dyan, sumakit ang ulo mo dyan, lahat sumasakit. Alam mo yon. So, ano lang yan, vice, ano, ah, vice versa lang yan. Kaya kailangan natin kumain ng mga fresh na pagkain para mabawi natin yung mga pagod at puyat natin at sakit ng katawan, no? So anyway, nakaka-relax din. Kaya imbis na makipag-away ka sa asawa mo, punta ka na lang sa dagat. Ganun na lang yon. Oh, ang ganda talaga ng dagat dito sa amin. So, parang ano, ah, you're so lucky na you live nearby the beach kasi hindi lahat nakatira sa gantong environment. Although wala ako dyan sa mga ganyang building, at least malapit lang ako dito. O, 'di ba? Para ako nasa Palawan everyday. Sis, ano yan ah, ay, ano, yung mga kanta, I've been to paradise. O, mga ganun do, o, 'di ba? But I never, mm, chos, charos. I've been to par- this is paradise, baby. Ang saya. Oh.